Talaga lang ha. Talaga lang, France Castro. Basahin natin. Just in. Makabayan Bloc files House Re- Resolution one three six one pressing three House panels to conduct a joint investigation on two point six billion confidential funds of Davao City. Wow, grabe no? Talagang ihahabol nyo talaga. Talagang ihahabol nyo talaga yan. Talagang papanindigan nyo talaga yan, di ba? Ang tatanga nyo na talaga. Di ba? Yung mga taga Davao nga, walang reklamo. Yung mga taga Davao nga, approve na approve sa pamamahala, serbisyo, di ba? At ginagawa ng mga Duterte sa mismong Davao City. Tapos kayo pang makabayan, Bloc, kayo pang mga makakaliwang grupo, kayo pa ang magke-question? Sino ba kayo? Ha? Ang kakapal naman ng mukha niyong questionin. Di ba? Yung Davao City? Kaya nga, Davao City is, di ba? Kumbaga, N P A free. And at the same time, di ba? The safest city in the Philippines. Kaya nga, progresibo ang Davao City at napaka-peaceful ng Davao City. Tapos ngayon, kay-questionin nyo, saan ginastos yung confidential funds, di ba, sa Davao City? Kung hindi ba naman kayo tanga, Davao City is the center of Mindanao. Pag sinabing Mindanao, di ba, ang Davao City ang pinupuntahan at mas dapat protektahan. Question nyo pa. Alam nyo ba na sa Davao City, kahit matulog ka sa kalsada, safe na safe ka? Kahit mag-text ka, mag-chat ka, dalhin mo lang yung cellphone mo sa kalsada, kahit magsuot ka pa dyan ng kwintas or gold, hindi ka matatakot kasi safe ka dun. Ganun yung feeling pag nasa Davao City ka. Dahil yan sa confidential funds, dahil yan sa mga intel funds na tinututukan, no, ng, ng Davao City para maging safest at progresibo ang Davao City. Tapos kayo mga hindi taga Davao, kayo ang magke-question? Kayo mga hindi taga Davao, kayo na mismo ang magbabatikos, eh, hindi nyo naman alam at hindi naman kayo naka-experience gaano ka-safe at kaganda ang Davao. Talaga lang ha! So yung mga budget nyo, kayo Makabayan Bloc, di ba? Milyon-milyon ang budget nyo. Saan napupunta? Di ba? Puro kayo question sa ibang pondo. Yung pondo nyo ang pag-usapan natin. Iniiba nyo palagi talaga ang usapan eh, no? Pag napupunta na sa inyo, pag kayo na ang kikwestiyonin, di ba? Kung ano-ano na naman ang mga isyong ilalabas nyo para ano, no? Masasalungat ang isyu at hindi mapunta sa inyo. Sige nga, kaming mga taong bayan, no? Kami no, ang may karapatan magtanong sa inyo, saan ba napupunta ang milyon-milyong budget nyo, Makabayan Bloc? Kayong ibang kongresista dyan sa House of Representatives, saan ba? Ano ba ang mga inisyatibo at programa nyo, no? Para ma-justify ang milyon-milyong pondo na ginagamit at ginagastos nyo? Amin yan, galing yan sa mga taxes namin. Kung hindi ba naman kayo sira, ki-question ninyo ang Davao City na kitang-kita naman ang resulta sa Davao City, kitang-kita naman saan ginamit, no, ang pera, ang pondo. Tinatanong nyo pa ang Davao City, kitang-kita nyo naman ang resulta. Kayong Makabayan Bloc. Kayo, dyan kami nagtataka sa inyo, no? Saan napupunta ang budget nyo? Saan napupunta ang pera nyo? Ang pera na galing sa taong bayan. Na ang pera ay galing sa mga taxes na binabayad namin.